Hello, magandang araw, magandang buhay, guys. Nakikita nyo ba na nakikita ko? Nakikita nyo yan? Nakikita ko. Yes, nakikita nyo. Nakikita ko rin. Ang daming bunga ng papaya. Oh, huwag mong bubungkilin. <laughs> Wow, grabe ang ganda, nice. Sana all papaya.
Binibilot ko pa yan.
Oh, wow, masarap yan.
Hindi binibilot ko.
Pang, alam nyo na kung saan pwede pong ilagay yan. Huwag mong bongkilin. Ay, kabayo mo. So, pinalo ako ng kapatid ko eh. Huwag mong ganun. Ang dami oh.
Dadala ka.
Sino may gusto, guys?
Dadala ka ng malunggay.
Ha?
Malunggay.
Sino may gusto, guys? Ayan. Ay, grabe, ang gaganda ng mga ano. Ang ganda ng...
Oo, ganun naman. Tinagbulis ng buko to. Tama na.
Oh,
Hmm?
wala pang ano, one, ano pa lang to.
Ako nga, si Bure, si Rhea nga yan. Nakapunta na nga dito.
<laughs>
Oo, gaganoon.
Ay, chichika pa. Alam niya naman na ano, sabi naman niya kagabi, ewan ko kung may dalang ano yon. Ang dami, oh, ang ganda, ang gaganda. Kukunin ko yan, guys, iuwi ko yan ng Cavite. Oh. Oh, di ba? Libre na ang aming ulam sa gabi, sa tanghali. Hahakutin ko lahat ng pwedeng <laughs> hakutin dito sa Batangas. <laughs> Iuwi ko, guys. Aha. Oh. Kaganda ng puno. Eh, kadaming ano, bunga.
Galing kita kaya ng puno, ano, buto.
Oh.
Uy, baka ito baka magatuno ang samin balang hollow block. Ay,
Diyos ko, ang ganda. Kakatuwa. Ayan. Dito lang po yan kasi, guys, sa ano, sa likod ng bahay ng mother ko, ng inay ko. Oo. Diba ang ganda? May kalamansi din itong katabi. Oh.
1 minute taga.
Ayan, ang ganda, guys. Ayan. O, diba? Ayan, ayan ang puno. Mababa lang siya, guys. Ayan lang ang puno niya.
2 minutes na.
Ayan, guys, dito yan sa likod. Ayan, ayan. Oh. Ayun pa, may puno pa ng saging. Oh, at ayan, may kalamansi. Oh.
Ayan. Oh, ayan guys, oh, kinukuha na ng aking kapatid. Ayan. Oh, ayan. Inilaglag na. Ayan. Oh. Kasi iuuwi ko yan ng Cavite. Baka mabasag, kawawa, sayang.
Hindi na mabasag. Tama na, ari mura na.
Ayan.
Gusto mo ga?
Ayan oh.
Maski mura, ang mura iyong puputol-putol, iyong gagayon eh. Pag mura, para hindi mapait.
Huwag na pagmura, huwag na. Yung magulang lang.
Ari mura na, ari, magulang lang.
Oh, ayun oh, marami na akong dala. Thank you guys for watching. Don't skip my ads. Oh, di ba? Oh, ayun na, nalaglag na sa baba. Kukunin niya na ng kapatid ko. Ayan.
Ayun na, 2, 4, 5.
Yan yung aking kapatid na napaka, pag ako'y nauwi, eh, napaka, ano, gusto lahat ipadala. Kulang na lang, eh, ipabitbit din pati yung bahay ko, bahay niya.
Bahay ko. Puta, aagawin mo pa ako bahay.
<laughs>
Hindi pa nga yari.
Ayun, ayan. Yan ang aking kapatid na aking napaka-supportive, ang aking tagahuli. Oh, nakaway pa, namumulot yan. Oh, yan, oh. Ehe.
Mura na yun.
Libre ng aking panggulay. Oh, natingala pa yan.
Ano ka? Ano mo?
<laughs> Ayun yung papaya, nakakatuwa. Okay, thank you guys for watching.
Huwag ka lalagyan.
Bye. God bless us all.
Ay, paalis na sabi na.